Ah, mayroon palang tali.
Woohoo!
Akala ko.
<laughs> Ah!
Oh, hindi bumitaw.
Woohoo!
Hindi lang bumitaw.
Ah! Nakasakay na mig tabanog kadako.
Ayo ha, ato pa nga.
Ah.
Bye, bye.
Grab, ala, ala. <laughs>
Simba ko.
Nakasakay na mig tabanog.
Ano ko?
Mao ning tabanog din sa amo, oh. Oh. Magkabit mo na gud eh. Pwede rin na to, no? Cellphone.
Ay, mo, pero
O sige, diha lang oh, diha. Kadi amar diri ah. Guys, awag tabanog oh. Sakyan.
nasa tubangan.
Woohoo! Wala, turusi pa. <laughs> Turusi. Unsa lang makaputol nilab na simba ko.
Ay, simba ko.
<laughs> Turos pa, turos. Kada ko sa among tabanog, gisakyan. Wala, layo na kay sila oh. Turos pa gyud. Wala, wala ito sa kayang duha lagi.
Di ba, wala ko na.
Ah, 15 minutes. Ah, pagpuli di ay. Usar na ilakuan.
Pag hindi ako mag-ano. Pwede. Na,
Ah. Go guys! What's up? What's up? Sakasakay na tabanog.
ay, man na imo kuan wala ka kita ana. Ada sa tubangan.
Ha? Kay oh, unsa man na oh?
Oh.
360 man na.
Outside sige.
Palibot na siya oh, palibot na siya. Tagasa anana lang oh. Oh. Oops, ala. Te habog lagi do. Ni kapit ka. Hello guys. Di ami karon sa Boracay, nanakay mig tabanog.
Nagdili ko ari. Anong dili mo function? Ay, sir.
Oh.
Ila ko din na
Nga naman.
Mao ra lagi mo. Like mas
Nga naman na lagi mo.
Um.
Ala, patay. Patay ko rin. Toros pa, toros. <laughs> Toros.
Sila.
Di pwede nga rin ah. Pero,
Construction.
angat ka ha. Ala, taasan na oh. Ala, sige. Ano di ay. Sa pagani oh.
Ako, tanaw ka sa office niya, dili.
Sa pagani oh. Oh. Taas do.
<laughs>
Daghan kay tabanog din eh. Ang tabanog rin sa ila kay kuan.
Nabuang ko ani akong kamera, hindi man mo function.
Ang tabanog rin sa ila kanang pwede sakyan.
Mama ni Jake.
Oh. Woohoo!
Oh, habog na gyud, layo na. Lah. Ya kanang memory diha, unsa man ipasar na. <laughs> Oh, na malagi na oh.
Ako lang gihawakan. Oh God.
Nga naman di pang sulod. Video na na.
Yan kami. Oh my God.
Di ka babaw ka na. Di na makita di babaw paano. Oh. Okay, okay, what up? Oh, klaro kayo ang kwan guys oh. Ang windmill oh. Ang windmill, nawa oh, daghan kayo. Sa bukid. 360. May siyang kamera nani, gamit ni siyang nani kamera. Woohoo! Lakas ng hangin. Wala na. Aw, murag na sila daan sa bayan oh, tao mulik ko na ron. Ah, di ay. Lagi di pa ni putol. Kay kanay mga 1 1. What's up mga idol?
Hi everyone.
Bakasyon, oy, wa na. Murag ko.
Ikuan sa diri sa ubos, sa luyo, sa tao.
Asa man? Ah, di man kuno pwede luyo naon.
Man. Pwede.
Ano di kuno pwede naon. Ah, nala ko oh, tuyok.
Diri sa tubangan na.
Oh, tuyok ko. Wa, kita ba dito? Siyo. Tapos, yun guys, oh. Yung windmill. Siguro guys, Negros, oh, sa ito nga lugar sa ilang Marcos. Di ba na ilang Marcos na windmill ha? Wala na siya. Ano lugar siguro?
Dito lang yan sa
Oh, kila man dana di nga ni. Windmill. Ah. Uy.
Kapita. Diri jud ka tuwagi. Sa ato pa nila tabok ko eh. Diri na itong airport ato di ay king tabok mo ato diri sa kayan, no? Adto terminal to ay terminal ay kadto. Ngano nga ang barko dito nga atong sakyan di ba mo diretso nga rin na lang. Siguro pangwarta sa to. Pwede unta siya. Woohoo! Wa na nawa na iya pambot dito. Ang iyang kuan balon. Balon balon dito.
Wala pa man ta sila ilaha. Ilaha. 10 minutes na diri.
10 minutes. So ya, bali medyo oras na sila. Ah, yahay kuan no, hangin lang rin sa babaw.
Fresh air.
Fresh air talaga. Wala po.
Wala.
Ah, mubo na oh.
Oo. Guguyod na ta ani.
Mubo na guys, mubo na. Namanam nagkuan.
Kuha na ta kay mahuman naman ang 15 minutes.
Ah, mubo na siya oh. Oh, mubo lang kuan. Di ka maligo? Ambak lang ta diha.
<laughs> Ay, ito diha. Mulutaw ra may noon.
<laughs>
Oh, makay snorkeling.
Luta naman to diha.
Snorkeling kita na tong sa dagat.
Ah. Way ho diha. What's up mga idol? Di ami karon sa kuan. Nagpahangin kay alimuot kayo sa among gipuy-an way kuan hangin.
Yeah.
Oh. Barko. Barko.
Yan ang ato sa patugpahon sa barko.
Di murag to siguro na dong. Pakabuhian siguro na og kanang birds. Ang airport wa dito. Itong airport. Oh, pero diha. Hello?
Wala ko.
Hello?
Wala ko diri.
<laughs> Ah! Nagpiti-piti. Nagpiti-piti na. <laughs> Nan terminal. Sa ato pang airport wa dito. Kay kita gyapon to dito.
Wala day sila sa ato pa. Dili naman sila. Kuan na sila.
Oh. Ah, to ara sila og tugpo sila dagat lawot awa oh. Awa. Tara oh, hala gitugpa sila dagat oh.
Ay, kalahati ko no.
Oh.
Mahadlok sa ko. Ay.
Ah, balik na sad. Pwede di sila kontrolon day no?
Lah, bird lagi yun ay mo sakayan oh, ay mo sakyanan. Ah, mao lagi na ako ingon nimo nganong nga naay sakyan dagko dire kay naa day barko kuan sa do. Ang kaning isla.
Ah,
Oo. Oh, sakyan naman na oh. Tao mga tao, tao mga tao, warag uwat.
Doon na sa sakyanan.
Tao mga tao sig tan-aw.
Tama sa din sa Hi!
<laughs>
Ato ba nga rin?
Hi.
Hi! Ngari.
Hi.
Ngari.
Hi.
Ngawit ka na?
Pwede ta mga wil isda.
Imo pa nagibutangan og kawil ang kamera.
Ah, hapit na naman ko la. La. Pitik-pitik na.
Ikuan man bababaan man.
<laughs> Ha? Baba ano doon lang tanong.
Doon naman lang tao.
Alam-alam sa tagpubod. Nahabot.
Hinayon lang sa
Guys, happy na minabot guys oh. Gianam na migbobo nila. Oh. Hapit na, hapit na.
Kala.
La.
Kala ko.
Airport para dito pit kay ano kita mo ta
Kaya ko na ay mag-guide sa tuka. Ayan.
yung gani siya gani nga uban siya nga babaw, bayaran nimo siya, asa man siya kapyot.
Hindi siya.
Maglingkod siya sa taas di na. <laughs> Maglingkod.
Good port na, may good port 3 side.
Wala uy.
Na ah.
Duha ra man ni oh.
Uy. Dili, depende sa inyo ha. Pwede po yun.
Nya kay unsa man?
Ambot sa usa.
Sa ato pa to ganiha.
Ay diha love. Diha isa sa
Aw diha.
dili.
Magkapyot ra siya, lisod doon siya noon.
Dili pareha sa dani ikawit man ni. Diha sa tubangan siya.
Oh, duol na. Duol na guys, duol na. Walay Aklan, duol na. Duol na. Oh.
Okay pala.
Oh.
Oh.
Pwede pa, ma'am.
Ha?
Pwede pa.
Hala, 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 hala.
Okay lang pala. Oh, kamusta sir, ma'am? Okay lang? Okay lang. Sunod na, sunod na.